Good morning. So yan si Mama. Kumuha ng kanding, kambing. Kami na lang muna. Kasi ang kulit ng mga bata para mabilis. Sunday ngayon, kailangan mabilis. Hindi pwedeng delay-delay yung kilos natin. Mm. Mm. Maulan na si Papa, uy. Ang aga-agang nag-ano ng kalabaw. Stranded. Ayan, sa lakas ng ulan kahapon guys, napuno to mismo ng tubig. Kaso oh, ngayong umaga wala na. Inabsorb lang yung mga tubig. Mm. Ito banda, medyo marami-rami ng tubig. Ayan. Ay. Tubig, pero konti lang. Alanganin pa to. Ayan. Hopefully, maaga tayong makakapagtanim this year. Diba? Mm. Pero, ang liwanag naman din kasi ng araw. O, tingnan nyo naman. <laughs> So, baka uminit din. Ah, pag uminit ngayong araw, wala din itong tubig na to. Matagtangkong talong, guys. Yan. Kabuyag, ang daming bunga ng kamatis. Mm. Kasi ako magluluto ng another gulay. Kasi, simba. Alanganin. Alanganin, sabi ni Papa, meron na daw. Wala. After two days pa ulit yan, pwedeng kuhanan. Nanghihinayang ako dun sa ano, medyo alanganin pa yung size. Yung okra. Mm. Wala eh, hindi. Kana bang usap pa? Wala na apas og kaon. Nanagko ra jud siya, guys.
Manguha taning. Hindi rin na na ako manguha. Sayang yung doon, maliliit. Nagkahulog-hulog na guys. Ayan guys, yung nanonood ng T V na kailangan magkatabi. Pag may mahulog dyan, sige.
Sinamihan ko sa talong prito.
Yos, tindog dito, Yos. Kanta, kamo niya. Iliam, Ayos, Leo, kanta. Dire, dire.
Sige na, wala mo para kay.
Luluto pa yan sila ng bibingka guys, hindi pa natapos.
Koron mo ko na sige.
Morning guys, good morning. Yayabang kurang. Kasi na-birthdayhan kami kahapon. Ayan, oh, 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 oh. May one week supply kami ng bibingka guys. <laughs> One week supply ng bibingka. Magdadala ako niyan. Siyempre Monday na ngayon, babalik na ako ng Dumaguete. Magdadala ako ng bibingka. Bago ang lahat, ako'y maglalaba muna. Hindi pa ako natapos maglaba kahapon kasi nga tumulong-tulong muna ako. Ito, mga kumot na lang to nila ni Mama. Hindi. <sighs> Thank you so much. Konti na lang, matatapos na ako. Na may nahulog butiki. Pero ang pinakamasaya niyan guys, hindi na kami magluluto ng ulam, magpapainit na lang kasi na may mga uh, may mga sinaron kami eh. <laughs> Wala namang ibang magsasharon kundi kami-kami lang din naman. Si birthday man yun ng tita ko. Pinakabunsong kapatid nila ni papa ko. Yung ano, nag-birthday. Kami-kami lang, walang bisita. As in, kami lang dito sa bahay. Sila.
Yun lang. Kami lang naman lagi. Mm. Nasa malayo kasi yung iba, kaya kami-kami lang dito. Kaya pag after ng birthday, ah, kanya-kanyang Sharon. Kasi masasayang man yung pagkain eh. Kaya thank you. Wala kaming problema ngayon sa ulam ngayong umaga. Ang dumi ng kumot. Tingnan nyo. Every three weeks ako, guys. Hindi man kasi kaya two weeks. Ano ang itim. Kumot ni mama at ni papa yun. My goodness. Tingnan nyo guys, una brown siya. <laughs> Kaya na ay may dalawang matatanda dito na gusto ding sumali. Kaapilon gid si Ayush ba? So ayan guys, parang ito yung resulta ng yung baga parang estudyante ba na kung kailan ang kuan deadline, saka na lang gagawa ng homework. So ayan, ngarag na ngarag ako kasi aalis na ako niyan eh. Monday na yan, aalis na ako ng ten o'clock papuntang Dumaguete. Kailangan ko pang maglaba, kailangan ko pang maglinis, kailangan ko pang ayusin si Ayush. Wala eh, Itum- natulog lang ako ng pagdating ko ng Sabado eh. Tsaka ganda-gandahan lang ako, konting ano lang, ligpit-ligpit at um, kuha ng kangkong. Yun lang ginawa ko ng Sabado eh. Eh kaso nagsimba kami ng, ng Sunday. Tapos na birthdayhan pa kami. Gabi na kami nakauwi sa bahay. Eh di walang nangyari. Wala akong ibang ginawa. Kaya ngayon nangangarag ako. Hindi ko alam kung ano ko anong uunahin ko. Yung pinagsabay ko na lang siya talaga guys. Hindi ko alam kung ano magiging itsura niyan. Ang importante, nalinis yung pinaka panganay na dumi.